Bali dito lang sana yung drop off location ni ma'am sa may kanto, kaso diniretso na lang natin mga pap para hindi na siya mahirapan maglakad at may dala din kasi siya mga pap, kadinaanan pala namin yung gamit niya. At para safe din naman ang pag-drop natin kay ma'am kasi wala na rin masyadong mga dumadaan na tao dito mga pap. Kaya diniretso na lang natin hanggang dulo mga pap. Matik naman ito, may tip to sigurado, charot. O kaya pala namin dinaanan pala yung gamit niya mga pap kasi bagong lipat lang pala siya dito. At medyo malubak ang daan mga pap, tinuloy-tuloy ko na lang para safe ko lang madrop si ma'am.
Okay, okay. Dahan-dahan ha. Ngayon. <laughs> Ayan, pinalayas ka na ma'am. Ang dami mong ano. <laughs> Ma'am, nagbablog-vlog ako ma'am. Hi ka muna ma'am. Shout out. <laughs> Ayan ah, camera. Ano, hi, hi guys. Wel- welcome welcome to my guys.
Thank you. Okay na yan?
Uh, ayan, pinalayas ka tuloy. Mas pasaway ka kasi ma'am eh. <laughs> Sige, salamat. Uh, pinalayas, pinalayas. Salamat ma'am ha. <laughs> Yung mga paps. Oo, pinalayas. Wala eh. Pasaway daw eh, pasaway. Pasaway. <laughs> Yung mga paps, sinatid natin na si ma'am. May dinaanan kasi siya, kaya nagdagdag na lang siya ng pamasahe. Balik tayo. one eighty lang dito, ginawan two hundred ni ma'am kasi dinaanan niya yung gamit niya dun. Alis tayo dito kasi hindi natin kabisado. Tagay, tagay! Yun, kay Susan tayo, yan. <laughs> Oo, kay Susan.